Ang lakas sa aking katawan ay naipon na sa loob ng labing walong taon. Hindi ako naniniwalang kaya mo pang patuloy na lumaban. Muling nagbanggaan ang dalawa. Sa labas, ang mga manonood ay nagkomento, ang ikalabing walong banal na anak ay talagang matigas ang ulo. Kahit hindi umaasa sa panlabas na lakas, kaya niyang labanan ang isang nasa low realm gamit ang martial realm. Ang talento ni Mingzheng ay tunay ngang napakalakas. Malamig na humirit ang ama ni Shaisi, ang lakas sa katawan ng aking anak ay walang hanggan. Kahit na pansamantalang masalag ng ikalabing walong banal na anak ang ataking ito, hindi niya ito matatagalan. Tutal, ito ay lakas na naipon sa loob ng labing walong taon. Hangga't patatagalin ang laban, maubusan din ng lakas ang ikalabing walong banal na anak hanggang sa mamatay. Sa sandaling ito, si Shaisi ay nagpakawala ng isang malakas na suntok sa hangin at pagkatapos ay tumayo na parang aso. Nakakuha ng pagkakataon si Mingzheng na mang-asar, ganyan lang ba? Hindi na makalaban. Ang tyrant body na inipon sa loob ng labing walong taon ay basura lang pala, ha? Sa labas, nagmura ang kanyang ama, ang naipong lakas ng tyrant body ng aking anak ay malapit nang maubos. Kailangang mapatay agad ang ikalabing walong banal na anak. Sa loob, nagulat si Shaisi, bakit ang dami mo pa ring espiritual na lakas? At saka, ang espiritual na lakas sa iyong katawan ay parang hindi man lang nabawasan. Sa sandaling ito, ginamit ni Mingzheng ang kanyang espiritual na lakas at sumugod para umatake, dapat na itong matapos dito. Dragon Elephant Prison Suppressing Force. Isang direktang tama sa hambog na mataba. Nang humupa ang usok at alikabok, nakaluhod ito sa lupa, sumusuka ng dugo, at takot na nagsabi, Kinshu. Ilang taon kang nagtago ng lakas, matandang hangal. Sinabi ni Mingzheng, nagtago ng lakas. Para harapin ang isang basurang pinalaki lang, kailangan ko pa bang magtago ng lakas? Ako, ang banal na anak na ito, ay may walang kapantay na talento. Ilang taon lang akong hindi nag-focus sa paglilinang. Kapag nagsimula na akong maglinang, ano pa kayo? Sa labas, may nagsabi, ang ikalabing walong banal na anak ay binaligtad ang sitwasyon. Si Lin Yu, hindi alam kung saan lumitaw, o marahil ay nagkamali lang ang direktor kaya siya napasama dito. Talagang hindi inaasahan. Ngayon ay talagang hindi inaasahan. Biglang sumigaw ang ama ni Shaisi, ang anak ko, natalo. Sa loob, takot na sinabi ni Shaisi, sumusuko na ako. Patawarin mo na ang buhay ko. Sa sandaling ito, nagsalita si Kinshu, Zhu Weiba, dahil naglakas loob kang hamunin ako at gusto akong patayin, ang banal na anak na ito, natural lang na kukunin ko rin ang buhay mo. Nanginginig na nagpatuloy si Shaisi, hindi. Mingzheng, huwag mo akong patayin. Maaari kitang bigyan ng mga espiritual na bato at mahiwagang sandata. Galit na sinipa siya ni Kinshu, hindi sapat iyan, bata. Noong nakaraan, ginamit mo ang banal na salamin para ipagpalit sa iyong buhay.
Ngayon, kung hindi ka makakapaglabas ng bagay na kasing halaga ng banal na salamin, mas mabuti pang mamatay ka na lang. Nang makitang hindi gumagana ang pakiusap, nagbanta ito, ang Zhu family sa Yuhua Sect ay hindi maliit na puwersa. Kapag pinatay mo ako, makakalaban mo ang Zhu family. Kapag nangyari iyon, tiyak na mamamatay ka. Bilang pangunahing bida, nang mabantaan ay agad niya itong sinuntok. Hanggang ngayon, may epekto pa ba ang pagbabanta mo sa akin? Ang pasensya ko, bilang banal na anak, ay may hangganan. Kung magpapatuloy ka pa sa pagbagal-bagal, direkta na kitang ipadadala sa kabilang buhay. Takot na yumukod si Shai si at nagmakaawa, ako kaya kong alisin ang koneksyon ko sa banal na salamin para ito'y tuluyang mapasayo. Sa labas, sumigaw ang kanyang ama, hindi. Ang pag-alis ng koneksyon sa banal na salamin ay katumbas ng pagkawala ng pagkakakilanlan bilang banal na anak at hindi na rin magkakaroon ng karapatang sumali sa digmaan ng mga emperador. Anak ko, kahit mamatay, hindi mo pwedeng gawin yan. Nagtanong ang ilang manonood, kailangan bang alisin ang koneksyon sa banal na salamin? Bakit ngayon ko lang narinig yan? Ang digmaan ng mga emperador, lahat ng impormasyon ay sikreto at hindi maaaring isapubliko para maiwasan ang paggalaw ng damo ay makakagulat sa ahas. Sa wakas, mayroon ding bagay na hindi alam ng mga manonood. Hahaha! Karaniwan, kapag nagtitipon ang mga banal na anak, itinatago nila ang kanilang aura para hindi malantad ang kanilang mga alas. Anumang impormasyon tungkol sa kanila ay hinding-hindi nila ibinabahagi sa isa't isa. Ito ang kalupitan ng digmaan ng mga emperador. Lahat ay maingat na kumikilos na parang naglalakad sa manipis na yelo. Tanging kapag hayagan silang naglalaban sa mga arena saka lamang malalaman ng lahat ang ilang sikreto ng mga banal na anak. Nagpatuloy si Kinshu, hindi nakapagtataka kung bakit pumayag kang ibigay sa akin ang banal na salamin noon. Iyon pala ay dahil hindi mo pa inaalis ang koneksyon mo rito. Sinabi ni Shaisi, tama. Ngayon, dalawang beses na akong natalo sa iyong mga kamay, wala na akong kumpiyansang makipag-agawan pa sa trono ng emperador. Maaari kong hayaan kang ganap na kontrolin ang aking banal na salamin kapalit ng aking buhay. Sinabi ni Kinshu, maaari. Magsimula ka na. Sa sandaling ito, nagsimulang mag-chant si Shaisi. Hihi, alisin ang koneksyon. Makalipas ang ilang sandali, sumuka siya ng dugo. Ang pag-alis ng koneksyon sa banal na salamin ay lubhang nakakapinsala sa cultivation. Ngayon, kailangan mo lang magpatak ng isang patak ng iyong dugo sa banal na salamin at ito'y magiging iyo na. Sa labas, sumigaw ang kanyang ama, huwag. Ang magandang kinabukasan ng ating Zhu family, ganito na lang ba matatapos? Nagsimulang magpatak ng dugo si Mingzheng para kilalanin ang gamit. Sa sandaling ito, isang hindi malamang pangyayari ang naganap.
Nagulat siyang nagsabi, ito ito ang banal na salamin na nagbago mahiwaga naging isang kakaibang pangyayari pumasok sa aking banal na katawan. Ang bagay na ito ay tila naglalaman ng isang uri ng mataas na antas na patakaran. Ang banal na salamin ay tiyak na hindi lamang simbolo ng pagkakakilanlan bilang banal na anak, tiyak na hindi ito ganoon kasimple. Sa sandaling ito, bumukas ang pinto. Ang taong nakamaskara ay nagsabi, ang laban sa arena ay tapos na. Ang nanalo ay maaaring dumiretso sa gitna ng arena, pagmasdan at damhin ang mga emperador ng mga nakaraang dinastya. Naglakad si Qinshu, iniisip, sa wakas, maaari na akong ganap na mag-sign in. Paglipat ng eksena, gitna ng arena. Ang mga sinaunang estatwa na ito ba ang mga emperador sa kasaysayan? Ding dong! Misyon sa arena, kumpleto. Natanggap ang espesyal na cultivation technique, Divine Soul nine Transformations. Divine Soul nine Transformations. Sa pangalan pa lang, parang isang soul cultivation technique. Mula pa noong unang panahon, hindi mabilang ang iba't ibang uri ng cultivation techniques, ngunit ang mga soul cultivation techniques ay napakabihira. Ito ay dahil ang banal na kaluluwa ay napakamisteryoso, at ang pag-aalaga nito hanggang sa lumaki ay napakahirap. Kaya naman, ang mga cultivation techniques na may kinalaman sa banal na kaluluwa ay napakakaunti. Bawat galaw ay parang isang kayamanang nakatago sa ilalim ng bowl ng mga malalaking angkan at puwersa. Divine Soul nine Transformations, lumalamon ng mga kaluluwa, nagbabago sa paglipas ng araw. Matapos magbago ng siyam na beses, magiging isang immortal na kaluluwa. Ang Divine Soul nine Transformations na ito ay talagang hindi maaaring maliitin. Sa sandaling ito, may narinig na ingay si Ming Zeng. Akala niya smulto. Gumagalaw ang estatwa ng emperador. Nagsalita ang ilang estatwang bato, kami ang mga emperador sa kasaysayan, mga disipulo ng iba't ibang dinastya, nagkakaloob ng biyaya sa mga susunod na henerasyon. Lumuhod ka agad. Ipapaalam namin sa iyo ang dao. Lumuhod ka agad. Naguguluhang nagtanong si Qinshu, bakit? Kami ang mga emperador ng iba't ibang dinastya, ipapasa namin sa iyo ang landas ng pagiging emperador. Nang marinig ito ni Qinshu, nagtanong siya muli, kung gayon, bakit kailangang lumuhod? Masunuring bata, makinig ka. Ang mga emperador ng mga nakaraang dinastya ay nakamit ang pambihirang tagumpay, umakyat bilang mga Divine King at Saint, hindi sila kakaunti. Ang ipapasa namin sa iyo ay ang mga tamang prinsipyo. Lumuhod ka agad. Tumawa si Ming Zeng, haha. Mga tamang prinsipyo. Kung iyan ay mga tamang prinsipyo, bakit walang sinuman ang naging Great Emperor? Ang Yuhua Sect, bagamat hindi nagkukulang sa mga malalaking personalidad na may mataas na titulo, mula nang pumanaw ang Great Emperor sa Yuhua Sect na ito, sa loob ng isandaang libong taon, wala pang lumitaw na isang tunay na Great Emperor. Nang marinig ito ni Ming Zeng, nagalit ang mga ito.
Walang galang. Lumuhod ka. Kami ang mga emperador, naglalakas loob kang kalabanin kami. Nang marinig iyon, pinagsabihan sila ni Ming Zeng, mga hambog na hindi nahihiya. Sa tingin ko, kayo ay mga basag na bato lang. Anong karapatan niyong utusan ako, ang banal na anak na ito, na lumuhod sa inyong paanan? Nang marinig iyon, nagalit ang mga ito. Kung ipinagkakaloob sa iyo ang biyaya at hindi mo kailangan, kung gayon, ang Yuhua Sect ay hindi na kailangang magpanatili ng isang walang utang na loob na disipulong tulad mo. Lumuhod ka. Kung hindi, mamatay ka. Nang marinig ang banta, walang bahid ng takot sa mukha ni Ming Zeng. Para sa ulo niyo. Alam niyo bang ako ang pangunahing karakter, ha? Umalis kayo sa harapan ko. Nakahanda na ang kamao para suntukin ang nasa harap ng bigla itong huminto. Ang mga estatwang bato ay bumalik din sa kanilang dating posisyon. Mula sa itaas, isang boses ang narinig, ikalabing walong banal na anak, sapat na ang iyong kayabangan. Lumitaw ang taong nakamaskara. Sunod-sunod na pumasa sa mga pagsubok sa arena. Ako ang tagabantay ng pinto ng Yuhua Sect. Nang marinig iyon, naisip ni Qin Shu, ang tagabantay ng pinto ng Yuhua Sect ay palaging isang napakamisteryosong nilalang, pinoprotektahan ang Yuhua Sect mula pa noong sinaunang panahon. Kung sino ang tagabantay, anong antas ng cultivation, hindi pa rin alam. Sa mga alamat, siya ang pinakamalakas na depensa ng Yuhua Sect. Pagkatapos mag-isip, magalang siyang nagsabi, pagbati, nakatatanda. Sinabi nito, hindi na kailangan ng formalidad. Kung mayroon kang anumang katanungan sa iyong puso, magtanong ka lang. Nang marinig iyon, nagtanong si Ming Zeng, nakatatanda, ang mga estatwang bato na ito ba ay tunay na mga emperador ng iba't ibang panahon ng Yuhua Sect? Sinabi ng nakamaskara, hindi naman talaga. Sa loob ng mga estatwang bato ay mayroong mga banal na kaisipan ng mga emperador ng iba't ibang panahon na naiwan doon. Ang layunin ay para magsagawa ng pagsubok sa mga banal na anak. Ang landas ng Great Emperor ay laging pasulong, walang kinatatakutan, mayroong hindi magagaping paniniwala sa sarili. Lumuluhod sa langit, lumuluhod sa lupa, lumuluhod sa mga magulang. Bukod doon, hindi na kailangang lumuhod sa sinuman. Kahit nakaharap ang ibang Great Emperor, hindi maaaring lumuhod. Kung hindi, mawawala ang matatag na diwa na ito, at ang landas ng pakikipag-agawan sa pagiging Great Emperor ay maaari lamang magtapos sa isang masaklap na kabiguan. Ang landas ng Great Emperor ay napakahirap, libu-libong taon bago makalikha ng isang Great Emperor. Tanging sa pamamagitan ng pagkakaroon ng sampung libong beses na kumpiyansa, kaysa sa ordinaryong tao ang magkakaroon ng pag-asang masilayan ang isang sulok ng landas ng Great Emperor. Nang marinig iyon, naintindihan ni Ming Zeng. Kung gayon, ako, bilang pangunahing karakter, ay maituturing bang pumasa sa pagsubok?
Sinabi ng nakamaskara, pumasa ka na. Napakaganda ng iyong ipinakita. Walang anumang pag-aalinlangan. Kahit nakaharap ang panganib ng buhay at kamatayan, nanatili kang matatag. Dito, marami na akong nakitang mga banal na anak na hindi nakayanan ang tukso o hindi nakalaban sa pressure kaya napaluhod. Bagamat ang pagluhod ay hindi nagdudulot ng anumang parusa, ang mga banal na anak na lumuhod na iyon ay karaniwang nawalan na ng hindi magagaping kalooban, nawalan na ng pagkakataong makipag-agawan sa landas ng Great Emperor. Nang marinig iyon, mayabang na sinabi ni Ming Zeng, nakatatanda, kung ito'y isang pagsubok at pumasa na ako, tiyak na may gantimpala, hindi ba? Talagang walang hiya ang isang ito. Nag-isip sandali ang nakamaskara. Ito ayon sa karaniwang patakaran, ang pagsubok ay walang anumang parusa, at kasabay nito, wala ring espesyal na gantimpala. Nang makita iyon ni Kinshu, agad siyang gumawa ng paraan. Nakatatanda, kung mayroong karaniwang patakaran, tiyak na mayroon ding hindi karaniwang patakaran, hindi ba? Nakatatanda, dito, tiyak na may gantimpala. Sinabi ng nakamaskara, ikaw kanina lang ay napakatigas mo, pero ngayon, ang kapal ng mukha mong humihingi ng benepisyo sa akin. Talagang hindi kita maintindihan. Hayaan mo na. Bibigyan kita ng isang benepisyo. Mga ikalabing walong banal na anak, paano ang inyong ipinakita? Kung ganoon, hindi ba dapat kayong maglabas ng ilang magagandang bagay para ibahagi at ibigay sa ikalabing walong banal na anak? Nanahimik ang mga estatwang bato. Nagpatuloy ito, ano? Ayaw nyo? Napakaraming taon na ang lumipas, ito ang unang pagkakataon na may banal na anak na gustong kumuha ng mga gamit mula sa inyo.